Yan, good morning, good morning. Yan, punta tayo naman tayo sa school guys. Magdala ng baon ng mga bata. Yan. Yan, school days na naman. Kaya yun. Araw-araw na naman tayo. Araw-araw naman tayo bumiyahe at pupunta ng school. Yan, hanggat sa, hanggang Friday. Lunes hanggang Friday. Yan. Diba guys? Tsaka na naman tayo para makapag-aral ang ating mga anak. Ay, tapos na yung fiesta dito. Dapat tanggalin na yung decoration nito. <laughs> Tapos na yung fiesta. Wow, may nanghuhuli na naman, oh. Ay, may nanghuhuli na naman sa mga single motors. Huli-huli na naman sila. Masikip na nga dito ang daan. Baon ng mga bata. Oh, dalhin ko sa school, oh, di ba? Oh. Sila sa school kumakain ng tanghali. Yan. Full day kasi ang pasok nila. May mga ano din, may, sa public kasi half day lang. Pero dun sa kila Bunso, full day ang pasok. May miss ko na mag-jogging dyan, oh. Diyan ako nagja-jogging, oh. Nakakamiss ang mag-jogging sa Walter. Diba nakakamiss mag-jogging, guys? Hindi ko masikaso. Next week pa ako makakapag-jogging. <laughs> Ganda ng design, oh. Oh, dito tayo. Gilid muna tayo dito. Gilid lang tayo saglit. Ah. Yan. Ah. Yan. Yan yung school nila Bunso. Oh, yan. Oh, di ba guys? Check natin. Oh. Blessed Sacrament Catholic School. Yan. Tapos ang harap niyan is yan, oh, Parokya ng Banal na Sacramento. Ayan. Thanks God. And si Nanay. Humingi ng tulong si Nanay. Napakalakas pa. Kaso lang yun. Nasanay siya sa kanyang ginagawa na humingi ng tulong. Ay nako, sana magbanat ka ng buto, Nay. Kayang-kaya mo pa magtrabaho. Wala ka namang sakit o karamdaman para hingi ng hingi. Yan. And guys, so, naghatid na tayo dyan ng pagkain nila. Uwi na tayo. Yan, ibigay ko na dun sa guard yung pagkain ng mga bata. Kasi hindi tayo pwede magtagal dyan. Bawal. Yan, tara na guys, uwi na tayo.
Bye bye guys, bye bye. Uwi na tayo.